Yan. Oh, lalim pala, no?
Ah, para tibay, sir.
Para malalim nakalagay yung ano, oh.
Hindi siya matutumba.
O yung sa solar light. Yan.
Sir, covered yung binili ko.
Opo. Ha? Parang ano yun?
Ano sabi sa'yo, sir, dito? Yung kahoy na yung dati.
Dati malunggay.
Oo.
Malunggay. Yung nakatayo dati dyan na, ay, ang hirap nilang binungkal yun ah. Umano sila ng ilang panahon doon. Gumupo.
Kaya mo, sir. Kaya mo pa dun, sir. Di ba ito, sir, bonus? Ayan, ano.
Sabi niya, narinig mo yun? Oh, sinabi niya sa akin, sir. Kaya kung may sasabihin siya ngayon, may ano, narinig ni Manong ako. Hindi pwedeng bawiin yun. Bonus yung gagawin niya, sabi niya, di ba sir, ne?
Sabi niya.
Oh. Sa dami naman ng gagawin niya eh. Bonus na yan, ha? So, kukunin na yung poste, no? Sige, para makita natin ang pagkuha.
Wala nang kwan eh.
May mga atik-atik pero hindi man tumutuloy. <laughs> Kukunin na yung poste.
Ito, kumakarga na rin ito.
Ah, gagana na, ano eh.
Ayun, may pula na oh.
Opo. Oh! Maliwanag din naman yan. Nakita ko, ako, nasatisfy ako. Nakita ko, maganda pala ako.
Dito muna natin ilagay.
Ah, okay. Sandal mo. Talian mo, kuyang. May talian eh.
Maestro ka, sir.
Wala po eh.
Ano po na tayo?
Ano to, sir? Yung wire na to? Gumagana ba yan?
Ah, cable wire yan. Pwede, sige. Kung gusto mo, kung matibay yan.
Di ba yan? Yung place ko. Ha?
Ayan, sir. Ilagay mo ang pansamantala.
O yan lang muna ta mailagay. So, yan yung solar light.
Ay, opo.
Ganda, no?
Lumipad niya.
Ah.
Maganda, maganda rin naman. Problema. Ikabit naman na yan bukas.
Para makapagpahinga na si Kuya Tomtom at oo, bawi ka na lang, Kuya.
Nangayayat ano, sir?
Nangayayat siya. Kanina kinikilala ko, sabi ko, teka, sabi niya si Tomtom kasama niya. Iba, iba naman. Hala, ako si Tomtom nga.
Pumayat ako, sir. Kako kanina sa'yo.
Oo. Oo. Siyempre, hinintay ko ikaw magsabi eh. Oo. Nauna ka na nagsabi, pero sinabi ko na rin. Di ba nakita mo, tinignan kitang gano'n, kasi mo, dumating ka? Oo. Teka lang ako. Akala ko ibang sinama ni Manong.
Kailangan sir, iba.
Oo, nung malayo.
Lumalayo.
Kasi hindi ganyan nung huli nakita kita, Tomtom. Oo.
Medyo mga sa
Medyo chubby siya nung huli, no, Tomtom, no? Mataba ng konti. Mas mataba pa rin Cyrus.
Sigurado.
Pwede mo na siyang sabihan, ha? Oh, Tomtom, no? Sigurado na tayo. Ayan na, tingnan mo. Ayan na. Maganda sa tagpi.